Sara Duterte IMPEACHMENT, sa gitna ng labanan ng kapangyarihan at katarungan. Sa kasaysayan ng pulitika ng Pilipinas, ilang opisyal lamang ang na-impeach. Isa na doon si President Joseph Erap Estrada noong 2000. Ngunit, ngayong 2025, isang makapangyarihang pangalan ang nasa sentro ng pambansang kontrobersya, si Vice President Sara Duterte. Noong Abril 2025, tinanggap ng House of Representatives ang mga artikulo ng impeachment laban sa Vice Presidente na kinabibilangan ng culpable violation of the Constitution, graft, at ang pinakamabigat sa lahat, kaugnayan sa extrajudicial killings. Ayon sa impeachment complaint, si Duterte umano ay lumabag sa batas sa paggamit ng confidential funds at nagpakita ng kawalang pananagutan sa paggamit ng budget ng kanyang tanggapan. Pinagbintangan din siyang nagmaniobra upang siraan o bantaan ang kasalukuyang administrasyon, kabilang ang di umanong paniniktik at pananakot sa pamilya ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ngunit ang pinakamatinding akusasyon ay ang kanyang umano'y kaugnayan sa mga extrajudicial killings noong siya pa ang alkalde ng Davao City. Ayon sa ilang testigo, personal umano siyang nag-utos o nagtakda ng targets sa ilalim ng kampanya kontra krimen, mga paratang na iniuugnay rin sa kanyang ama, si dating Pangulong Rodrigo Duterte, na kasalukuyang hinaharap ang investigasyon ng International Criminal Court, ICC. Mime sa Senado, nagsisimula na ang preparasyon para sa impeachment trial na nakatakdang magsimula sa Hulyo 30, 2025. Ayon kay Senate President Francis Escudero, magiging patas at bukas sa publiko ang proseso. "Hindi kami magiging tagapagtanggol o tagahatol ng pulitika. Katarungan ang susi rito," ani Escudero sa isang pahayag. Hindi naman nagpapatalo si Duterte. Inihain niya ang isang petisyon sa Korte Suprema upang pigilan ang impeachment proceedings, sinabing ito raw ay bahagi ng isang political vendetta at hindi makatarungang nilitis sa mata ng publiko bago pa man siya marinig sa Senado. Ang kanyang kampo ay nananatiling matatag. Ayon kay Atty. Bruce Rivera, isa sa kanyang legal counsels, "This impeachment is not about justice. It's about removing a strong political figure before 2028." Hindi maikakaila na may mas malalim na ugat ang krisis na ito. Ang impeachment ay tinitingnang bahagi ng lumalalim na alitan sa pagitan ng Marcos at Duterte political camps, na dati magkaalyado noong 2022 ngunit ngayoy lantaran ng nagbabanggaan. Mula sa iringan sa confidential funds hanggang sa mga banat sa media, lumala ang tensyon na umabot na sa pinakamataas na antas ng gobyerno. Ang kaso ni Sara Duterte ay hindi lamang simpleng usapin ng legalidad. Ito ay pagsubok sa ating saligang batas, sa kakayahan ng mga institusyon, at sa integridad ng demokratikong proseso.
Kung mapatunayang nagkasala, maaari siyang tanggalin sa pwesto, isang hakbang na magbabago sa balanse ng kapangyarihan sa gobyerno. Kung mapawalang sala naman, magiging malaking tagumpay ito para sa kanyang political comeback, lalo't maraming naniniwalang siya ang isa sa pinakamalakas na kandidato sa halalan 2028. Maraming salamat sa panonood ng aking video. Kung nagustuhan ninyo, huwag kalimutang mag-subscribe. Kita-kits ulit sa susunod.